Yan.
Oh, ang laki. Pag hindi siya madamo, madali siyang bunutin. Oo. Here. Magkano na di? Isang kiluhin ah. Ay, kalahati. Ay, ang sira, oh, puno.
Tapunin na yan.
Ha?
Tapon mo. Bulok yan.
Bulok na yan?
Basta kaya ang lanta na.
Stop mo na. Yan. Oh. Ang ganda, oh. Putit linis, ano?
Ika.
Natabunan mo daw, hindi makikita. Pero ang buhay sa Mindoro ay ganito.
Pero mas masarap ay nakatahi.
<laughs> Hindi magpakahirap.
Oo. Buti yung merong baril.
Ya, hindi mo kala Mari Michelle, ang
Lumayo na si Cesar sa kabilang sapa. Naabot pa rin ang sakit. Nakita pa rin.
Lumiban na sa sapa eh.
Lumiban na eh.
May sakit din yung dati ng Sir Odigan eh.
Tumulay. Tumulay.
Malapit pala yun din eh.
Doon yung kay Pandro na eh, sa may iyog.
Ayan, yung may hinadyong na yan.
Tumulay pa rin.
Dapat may mahal ang luya. Ito yung nalagay sa panggamot.
Kaya ka, noong nag-pandemic man din, no? Bakit makanlong yung ilakaran bukas ng yung mo.
Dito ka ate sa, dun oh.
Uy, nagtanggal nga na akong jacket ng brass.
Sa kanlungat, ang init.
Para baga ito puno ng ano na yung taba-taba, ano? Tuba-tuba. Ah. Yung na parang luya din, yung tawag din.
Kawas. Balangkwas.
Ano nga rin para sa tawag sa atin?
Kawas. Kawas.
Kawas yan.
Tuba-tuba. Ano?
Nangkuha. Kala ko ngayon ng luya. <laughs> Dati.
Huh?
Kala ko ngayon ng luya dati. Nangkuha.
Ang lubog man eh.
Dito. Naliiwan dito ni Tino.
Isa naman ang halang nito eh.
Ay, yung kay Tio Tino daw man din ay daradala ang maliliit pati daw yung
Pero pag babili ka, eh, mapili ka ng maganda-ganda.
talo sa tindahan ay magkano isang
Yung maalwan, ang ina ko, yung maalwan talupan.
Malong talupan.
Pag ako na
ano, kalabat. Tawag dun sa, hindi yung may ano ang loob, yung parang busis.
Talumpas. Hindi nga. Hindi naman naigay kong isip ko.
Yun nga. Ay, ito na may mausok eh.
Hindi ah.
binawas-bawasan ko yung malag doon, kung hindi ko inalis yun ng isang linggo.
Ay, man din sabi ko kay man ay huwag makawasan ay ang lalaki ng hinatsa.
Naglawlaw lang.
Yung aking malinis.
Parang nag-iwan baga ng bunot.
Mahawa na eh pag na ay, agawasan. Pag agamasan.
Baga naman hindi nagpakita 2 buwan na mahigit.
Nako, parang nagtanim ka ng kawayan.
Ang laki niyan.
Saan ba ka kaya sa na?
Proper.
Ah.
Hindi nag-ano, sabi ko dyan na pumirmi eh. Lagi nandun nakatunganga sa proper.
Malapit sa ano yun eh, sa dagat?
Layo.
Saka mo sa
Malayo din ka sa dagat?
Oo.
Layo. Dito kami sa may welcome.
Huwag kayo sama dyan.
Ah.
Ano ka ba yun?
Kalindog.
Yun ang
Sabi ko
Ano
Good yan.
sa labas.
hindi.
Ito, bulok na rin eh.
sa papa. Hagi.
Kung madala doon sa kanila naman.
Nagdaan ka sa bahay. Kaya? Oo.
Doon, sa Merano doon. May puntahan.
Eh di ba na naman siguro doon, kaya binibintay siguro, inaalok yung TV nila. Sabi ko, ay, wala akong pambili pa. Bago nung paalis na, eh, hindi makaalis pa. Baka naman pwedeng makahiram ng panggasolina lang, 300.
Kaya Ate Nini daw, nagkaano din ng 200.
Mapunta-punta siya doon bago mahingi ng...
Ay, bago nag-undas na hapunan ng mag-asawa, si Josephine tumawag.
Si Papa. <laughs>
Ay, nandun sa harapan. Ay, sabi ni Juan, baka, sabi niya kay Mila, baka nakalay, nakagalit speaker na. Ay, si Jason doon, <laughs> di ba sa may pinto? Ay, pakinig naman. Ayun mo naman pala, ay alam na nila, sa pinamalay natin. Si Michael inaandyan din sa mga Mirano. Rita.
Si Amos namin natin ibigay ng gapon niya, sa kaya. Ay, malaki ng sakit naman sa ano. Nakakatula yun dyan.
Hindi ako ba sa mga tanim ka?
Maliit lang palang inahin ko.
Wala akong may mangga. Lampas ng sa mangga eh.
Marami pa nasuli na dahon.
Ano kaya?
Paglulubot na yung mga December pa eh.
Ilang kailan ito tinanim?
Mayo.
Ang laki oh. Ano sarap na rin sa labas.
Bagok mo din ang ulo mo dyan, uta. Ay, natamnan na rin ng ilang sulit dyan ko yung saging. Pay man din sila na para binagtag na kawayan, iniwan.
Ay, gayaan yata yung pinahulugan ni kapatid ni Bako. Kapag gayan ba yung malalaglag ka bago dapi ang
Oo.
Madulas pa, nakabuta.
Ano sa Buriyaw yata, no?
Alin? Yung anak ni Mamay Pasyo.
Ay, yung kataas yun sa ano na yun ha?
Mataas yun.
Sa kahoy na yun?
Ay, di <laughs> balik, ano?
Bakit po saan ba?
Yan, sa kahoy na yun.
Parang nasa ano, waterfall.
Mataas yun ha? Waterfall yun eh.
Patayin na.
Puta.
Nalunod.
Ayun eh, nakadalawang gabi eh, sa ilog.
Ay, nalunod pa. Wala nang kita agad.
Nakita yun nung patay na.
Pinagpinatulitan.
Hindi nabunutan. Ano nagabunot dun?
Saan?
Ang dami-daming mga reject doon sa nagkalat sa gilid ng bahay eh.
Saan?
Sa luyahan?
Kailan?
Kahapon na.
Pinag tabing bahay. Kung nagsabi ba doon na sila binigyan? Kaya ano? Bigay mo na sa kanya.
Hindi ito yun.
Hindi naman namin alam. Hindi mo nagsabi ng luya eh.
Lalo na yung paglaygit.
Ay.
<laughs>
Ang laki ng bato. Ay, lalo na yun. Wala nang kuwan yun kasi kaka hindi na siya mabubuntis.
Hindi na mahila. Bukas. Yung tibay mo nandyan.
Aray. Tara, dali. May dalawang buhok.
Bayad-bayad pa yun. Ay, di na upa ko doon sa nagpanday.
Sa bala.
<coughs> 5,000 ang aking, mahigit pala 5,000 na ipa apat na araw.
Saan dadalhin niyo? Sa Karmata? Tabi karsada.
500 lang ang gana ko kay Jan Jan, kay Derek eh 700.
Doon sa ano, sa
Kanya ang mga gamit-gamit na mga welding.
Ah, akala ko doon sa karsada, Karmata lang pala alagay. <laughs>
diyan ah, sa kay bago dalhin sa paradahan.
Saan itong bangkat dito?
Pagpito pala yun.
Akala ko sa karsada mo adalhin ko.
Ha?
<laughs>
Ng ano?
Mamaya mo na dalhin niya ina.
Ha?
Ha, iinom yung pare dyan sa
Akala ko bawal ang...
Ay, kiyak. Ari, oh. Pero meron pa rin sa ng konti. Pati kasamahan niya walang sakit.
Ab Abi kisin langgar ni, abi kay Father pagpauwi. Ay, pag may patrabaho sa simbahan.
Eh?
Dahil pag may mga bigas, yun ang napakain.
May kalabaw.
Alam mo, ito na rin isang ari 35.
Yan.
Ari, parehas. Ah, 36 naman yung isa.
Yan pa.
Yung aking ari, ito yung ari.
Kain muna tayo.
Ano naman ito ating baboy na sa kalabaw na ito?